So, hello loves. Meron akong pupuntahan ngayon. May pupuntahan ako. <laughs> So, maglalagay ako nitong primer. Ginagamit ko ay yung Revlon to. So, pwede na rin siyang pang skincare. Meron siyang salicylic acid, tapos AHA. Yan. So, ito yung ginagamit ko bago ako maglagay ng no. Saan ba yun? Yung tawag dito. So, konti lang yung ilalagay ko. Kasi, pricey to eh. Pricey siya, pero maganda naman siyang gamitin eh. Kaya, yan. Yan o. Lagay natin sa ating mukha. Idadat lang natin para naman malagyan lahat. Yan, tapos ganyanin lang natin. Pag ganyan yung paglagay ninyo ha, pag ganyan. Tapos yan. Diba? Yan. So, pagkatapos kong maglagay ng primer, ay ito naman yung nilalagay ko sa aking mukha. Meron na siyang SPF 50+ PA++++. Yan. So, kinakailangan na kahit hindi kayo lalabas ng bahay, ay dapat na maglagay pa rin kayo ng ganito. Merong SPF 50+. Dahil hindi natin maiiwasan na maaarawan tayo. <laughs> Diba? Para maprotektahan yung ating mukha at hindi magkaroon ng mga pikas. Yun, diba? Hindi magkaroon ng mga pikas, melasma, ganun. Kaya dapat na prevention is better than cure. English yan ha. Yan, ilagay, spread lang natin. Pag ganyan pa rin yung paglagay natin mga loves. Yan. Tapos dito naman sa yan. Diba? Dito rin. Spread lang natin ng maigi para kapag maglagay tayo ng foundation mamaya ay hindi siya anong tawag doon? Hindi siya mag-cake. Cake. Cakey. Cakey. <laughs> Diba? Ayan o.
Nag-unso ra sa palit na mo. Kay muhunong ko. Oy, di ara. Di ko dira.
Ayan. So, pagkatapos natin maglagay ng face serum, ay maglalagay tayo ng, ito yung ginagamit ko eh, foundation. Maybelline. Yan. Okay. So, yan. Yan. Diba? So, ayan. So, ayan na mga loves. Ready to go na. Pwede na kahit walang pangkilay at lipstick, di ba? Fresh na tignan. <laughs> So, ito pa lang yung nilalagay ko sa aking buhok. Meron na siyang Sun Protect. Maganda tong gamitin eh. Gustong gusto ko tong gamitin kasi mabango siya. Yan. Pwede na rin siyang pang perfume sa buhok dahil mabango. Hindi pa ako nakalagay ng towel sa buhok ko. Ay, buhok! <laughs> Sa aking kilikili. Tapos, meron pa siyang mga buhok dyan, oh. Magbubunot pa ako mamaya. So, yun lang mga loves. Tapos, maglo-lotion na naman. Ba? So, yun lang ang maibabahagi ko sa inyo. Get ready with me. <laughs> Get ready with me. Diba? Fresh na fresh na. Pwede nang gumala. Dahil protected na yung ating mukha. Tapos, protected na rin yung ating buhok. Ay, diba? Yan lang mga loves.